Okay, paano mapapa-join na mabilis yung kausap mo? Okay? Paano mo mapapa-join siya? Ano ba, may mga secret technique ba para mapa-join mo yung kausap mo? Kung mayaman yan o walang pera o mahirap? Iba ba ang presentation ng mayaman sa mahirap? Ah, para sa akin parehas lang. Kung ano yung sa O P P sa main office, kung mayaman o mahirap, parehas mo lang kakausapin. Okay? Wala pong ano dito na mayaman ka, ganito sa'yo dapat ang, dapat ang pag-O P P. Pag mahirap ka, ganito dapat ang O P P. Pantay po yan. Okay? So, para mapa-join mo yung kausap mo, unang gagawin mo, kailangan makita nung kausap mo na sincere ka sa mga sinasabi mo. So, kailangan yung sasabihin mo yung totoo lang. Okay? Huwag mo masyadong, tawag doon, yung parang pabola na na sobrang, ano, na parang hindi na nakakapani-paniwala. Sabihin mo lang yung to- totoo. Tapatin mo lang. Kasi napakaganda ng AIM Global. Alam niyo ba kung bakit? Tapatin mo lang kung ano yung mga benefits natin. Scholarship, medical check-up, may products ka. Pag gusto mo makabawi, benta mo yung products, babawi ka na. O gusto mo nang bumawi sa scholarship, sa insurance, bawi ka rin. So, yung seven nine eighty mo, ang daming benefits na kapalit. So, hindi mo na kailangan pamambola para mapajoin yung kausap mo. Kasi yung marketing plan natin at yung mga benefits na laman ng package pa lang, sold na sold na sila dun. So, sasabihin mo lang kung ano yung tama, kung ano yung totoo. Ah, uh, yun, all the way lang. Uh, magkaroon ka lang ng confidence sa sarili mo. Okay? Siyempre, pag kinakausap mo yung tao, kailangan dapat proud ka sa inaalok mo sa kanya. Okay? Dapat may confident ka. So, huwag mong papakita sa kausap mo na mali-mali ka. Pag nagkamali ka, tuloy mo lang. Diba sabi ko nga, pag nagkamali ka, tuloy mo lang kasi di naman alam nung kausap mo. Okay? So, huwag mo palaging isipin na yung kausap mo kailangan sumali sa'yo. Kasi mawawala ka dun sa focus mo. Okay? So, kailangan, ano, ano ka lang, cool ka lang. Explain mo lang yung mga dapat i-explain. Okay? Tapos sa bandang huli, uh, tanungin mo kung nagustuhan niya ba, at kung hindi naman, kung bakit, kung may tanong siya. Okay? Kailangan sa huli, i- i-close deal mo siya. Okay? Katulad ng mga tinuturo ko. Kailan po kayo sasali? Ngayon po ba o bukas? Ano po ba yung gusto niyo pambayad? Credit card po ba o cash? O cheque? So, tatanungin mo siya para alam mo kung ano mangyari doon sa O P P na ginawa mo. Okay? Huwag ka mag-O P P na parang wala lang. Sumali o hindi, wala. Eh kasi nag-effort ka na eh. So, kailangan uh, nandun, makaklose mo yung deal. Okay? So, huwag ka matatakot. Sumali man yan o hindi, okay lang. Kasi hindi nasayang yung oras mo. Kasi at least may natutunan ka. Yun naman yung maganda rito eh. Hindi nasayang ng oras mo kahit di mag-join yan. Kasi may natutunan ka. Okay? So, huwag matakot mag-present one by one. O ano? Uh, one by one or marami. Huwag ka matakot. Basta gawin mo lang. Okay?
Ah, tapos syempre, kailangan din yung itsura mo maayos, presentable. Okay? Huwag kang pupunta doon naka, naka, nakasando ka lang, butas-butas yung damit mo, naka-short ka. Sasabihin mo, payaman, hindi maniniwala. So, bumili ka ng mga damit na hindi mo palagi sinusuot, mga formal, yan. Para makita naman ng kausap mo na ikaw pa lang, bentang-benta na. Kitang-kita na kagad yung resultang sinasabi mo. Okay? So, yan, konting technique, konting ano lang, konting tip lang. So, yung mga iba, sunod ulit.